I challenge you, Garafil, Emerald Bukangkang Ridaw, ikaw, Liza Ahas Araneta Marcos, ikaw, Bongbong Marcos Jr. na mambubudol, ilabas nyo ang terms of reference ni Michael Ma. At ano ang misyon niya sa China na gusto mong boljakin now? Dito sa officialgazette.gov.ph, kailangan lang mag-issue ng presidenteng mambubudol ng terms of reference itong posisyon na Special Envoy to China. Ang pag-appoint kay Michael Ma, sino ngayon ang pwede mag-imbestiga? Ayon sa ating nasaliksik, Ombudsman. Kaya Ombudsman, kung meron pa kayong pagmamahal sa bayang ito, bago sana kayo makipagyera, bago sana ninyo i-alert nyo itong in-appoint ni Marcos Jr. na pinatawag na isang smuggler sa Kongreso.
Ilang araw-araw. Ayan, mukhang nagtatawag siguro yung bangag. Teka, may tumatawag sa akin. Sagutin natin. Hello, Bangag. O, sabi ko sa inyo, si Bangag eh. Ano? Ano sabi mo? Titigil ang nga bells ko? At ang hindi ako titigil. Bakit mo hinayaang matsugi ang ating kababayan? Ah, katatapos mo lang suminghot. So, hindi mo alam ginawa mo. O, ang kapal din talaga ng pagmumukha mo, no? Ano? Magkano? Walang kabayaran. Walang kabayaran ang aking pakikipaglaban at hindi hindi mo matatakasan ang iyong kasamaan kasama ang iyong pamilyang bangag. Ang kapal ng pagmumukha mo. Nakuha mo pang tumawag. Ah, okay. So kasama mo yung mga media. Sa Lao. Magkano binigay mong payola? Ah, okay. Sinalaksakan mo yung kay Paila Boom? Walang kapatawaran ang ginagawa mong hinayupak ka. Sabi niya, mga kababayan, mga palangga, wala na daw pagawa ang Pilipino. Ah, oh, kasi hawak ninyo. Hawak niyo sa lieg kasi nababayaran niyo ang lahat. Alam namin yan. Pero darating ang panahon, ha? Darating ang panahon kayo ni Liza Tanas, pagbabayarin kayo ng taong bayan, 10 na mga angkan ninyo, mga kabataan. Bye! Reset. Habang tulog sila at kayo ay kumakalam ang sikmura, si Liza Marcos nangingidnap ng smuggle, nagnanakaw. Habang si Bangag ay sumisinghot, kumikita o nagnanakaw, not kumikita. Kasi when you say kumikita ka, that's an honest, a profit. Pero nagnanakaw sa Agriculture Department, sa Bureau of Customs, sa DepEd, sa lahat, sa BIR, DBM, lahat ng ahensya ng gobyerno. So habang sila ay tulog, nagtutuktsakan, nagsisinghot, patuloy silang kumakamkam ng kaban ng bayan. Samantalang kayo, patuloy na naghihirap. And now you have to wake up, people. Ulit-ulitin natin. Okay? Na kailangang gumising na kayo sa katotohanan. At ang sagot, magkakaroon ba ng military junta? Dahil may mga nakikita tayo at may mga nagsasalita na magkakaroon ng military takeover. Yan ba ay legal o illegal? Gusto nyo ba yan? Mag-comment kayo dyan. Kung gusto ni Kuting na linisin ang kanyang pangalan, I challenge him. Buksan mo sa publiko. Magkumuha tayo ng independent doctor na mag-check sa iyong putoy.
Na mag-check sa iyong blood, sa iyong hair follicle, not the ihi-ihi. Kasi baka ihi ng daga ang pinresent mo dun sa St. Luke's noong 2022. Ngayon, Kuting, Liza. Di ba gusto niyo ako ipagurgor? Mga hayop kayo, mga traidor kayo sa bayan. Matapos namin ibuhos ang aming panahon. Kami na mga supporter ninyo na umasa sa jutang ginimis pinangako ni Kuting, digital infrastructure para sa mga lahat dyan sa atin sa Pilipinas. Ano ang pinagkaabahalaan nyo? Digital na bang, bang, bang! Isasalang nyo ang Pilipino sa madugong yugto ng kanilang buhay dahil gusto nyong magbuwis ng buhay ang Pilipino hindi dahil sa pagmamahal sa bayan, kundi para sa inyong vested interest, para sa inyong mga kadyotahan.